Muna, upo muna tayo at ano, may mga tatanungin ako sa'yo. Ah, gusto kong malaman ba't hindi ka na nag-aral? Kasi kanina nabanggit mo, gusto mo ma- gusto mo pa mag-aral, pero grade five ka na, no? Nung grade five nang natapos mo. Pero kanina sabi mo hindi ka pa marunong magbasa. Eh paano ka nakarating ng grade five?
Grade five, tita. Pasaawa lang ako nun ay.
Pasang-awa ka lang. Pero totoong gusto mo pa talaga mag-aral.
Opo, tita.
Kasi kung gusto mo pa mag-aral, pwede kitang alalayan sa pag-aaral mo, kung ano yung kaya kong itulong sa'yo. Eh, kung talagang gusto mo mag-aral ha, kung talagang gusto mo mag-aral hanggang matapos ka, gusto mo sumama sa akin para maka- makapag-focus ka sa pag-aaral mo.
Opo, tita.
Paano yan? Iiwan mo na si Ate Len mo. May lamok, madaming lamok dito. Paano yan? Iiwan mo na si Ate Len mo. Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo na iwan mo si Ate Len? Wala na silang tagakuha ng gatong. Pero may asawa naman si Ate Len mo na pwedeng gumawa nitong mga to kasi. May asawa naman si Ate Len mo na pwedeng kumuha ng mga gatong, magluto, magtrabaho, 'di ba?
Naaawa lang kasi ako dun kay ate eh. Hindi siya nagagatong si kuya.
Hindi nag-iigatong si yung asawa ni Len.
Hindi, tita. Hindi, tita.
Bakit naman?
Hindi ko po alam, tita. Yun, naisipan ko naggatong dito.
Kaya naiisipan mong mag-igatong dito. Pero kasi mas importante pa rin ang pag-aaral. Lalo na at marami din kayong magkakapatid. Sampu ata kayo.
Opo, tita.
Kapag kasi nakapag-aral ka, mas marami kang matutulungan, hindi lang si Ate Len mo. 'Di ba? Pero kung kukunin kita at pag-aaralin kita, gusto mo, doon ka na sa doon sa tinitiran ko, sa kubo, doon ka natitira. Diyos ko, naawa ako sa'yo kasi hindi ka pa pala marunong magbasa. Hmm. Sige, at ah, basta magdesisyon ka ha. I, ah, dapat buo yung desisyon mo kung ano talaga yung gusto mo. Kasi ako, okay lang naman sa akin na ah, sa akin ka tumira hanggang sa makapag-aral ka. Tapos kapag maayos na yung kalagayan mo, kapag kaya mo na, marunong ka na magbasa, marunong ka na mag mar- marunong ka ba magkwenta?
Hindi, tita.
Hindi ka rin marunong magkwenta?
Hindi. Yun, na, yun, sulat lang, tita. Nagsu yun.
Ano lang alam mong isulat?
Yung pangalan, ganun.
Pangalan mo lang ang alam mong isulat.
Hindi, tita. Alam ko naman yung ano.
Yung,
Yung nagsusulat na ako. Alam ko naman nagsulat, tita.
sige, ah, tatanungin kita. three times five.
Hindi ko po alam, tita.
O sige, ah, five plus five. five plus five. Hindi mo rin alam? Diyos ko. Kawawa naman tong bata na to. O sige, three plus two.
Three na ta.
three? Hindi niya alam. Hindi niya alam mag-plus. Kailangan mo pa talagang mag-aral. Kapag sinama ka ba namin, gusto mo sumama sa amin? Tuturuan ka namin. At andyan si Ate Faith na aalalay sa'yo. Ano? Ha?
Opo, tita.
Kapa, basta pag kaya mo na, pag kaya mo nang magkwenta, pag kaya mo nang magbasa, kaya mo nang magsulat ng mga dapat alam nating isulat. Ano, ah, ikaw, ikaw na magdidesisyon, no? Basta ang importante, makapag-aral ka muna. O sige, ah, mag, kakausapin ko rin si Len tungkol dito kasi gusto niya talaga mag-aral eh. Gusto niya talaga mag-aral. Pero hindi pa kasi ganun kalaki yung kinikita namin sa pagbablog. Kumbaga, support-support lang. Pero sa, sige, sana kayanin, kayanin natin ano. Sana marami tayong supporters na mag-share ng mga video natin, mga video namin dito sa Ann T V para uh, yung isusupport natin kay Angel ay uh, masolusyonan natin, ano, mapunuan natin. Kasi si Angel gusto niya palang mag-aral. Siya ay sixteen years old na siya, pero hindi pa siya marunong magbasa at hindi rin marunong magkwenta. three plus two, hindi niya alam. Kawawang bata. Kaya, sige, pagdidesisyonan natin, kakausapin ko yung ate niya at yung mama niya na kapatid ko, si Ate L B. At kukunin natin si Angel. Sana mapapayag natin yung kapatid niya at si Ate L B. Pero kasi siya naman eh. At saka, alam naman ng mga supporters natin na hindi naman natin siya ilalagay sa ano, hindi naman natin siya ipapahamak. So, sige, tara. At kakausapin ko yung mama mo at yung kapatid mo tungkol dyan, ah. Sige, tara. Punuin na natin yan para makauwi na tayo.
Oh. Tutulungan na kita para mabilis na. Ako, sanay din ako sa ganitong... Naku, ang hirap gamitin itong itak mo.
Mabigat din ate pa.
Mm. Buka mo yung sako. Mm. Ay, buka mo para mabilis tayo. Mm. Oh. Mahirap. Mm. Hilaw pa? Gatong-gatong dito.
Meron din nagagatong dito.
Oh, may niyog oh. May niyog pa oh. Kumakalog. Pero bawal lang kumuha ng ganito ngayon kasi mayroon ng kapag nahuli ka ng may-ari ay may parusa. Kaya bawal yan. Dito lang natin. Mm. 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 Okay na, puno na. Diyos ko, napakabigat. Kinakaya niya. Saan ka dumadaan? Uy, ang putik pa, oh. Ang hirap maghanap ng ano dito. Panggatong. Kasi madamo. Tapos pailan-ilan lang yung mga dahon ng niyog na tuyo na pwede ng panggatong. Sabihin mo lang, pagod ka na? Mabigat? Sabihin mo lang at ako magbubuhat. Ha? Kaya niya lang daw. Ito, may mga pako pa, oh. Ang dami, oh. Ganito ang kinukuha niya kapag nag-iigatong siya para may ulam din sila. Yun yung inipon natin kanina, binalikan niya.
Mabigat. Mabigat. Pero kaya. Kaya, Angel. Kaya mo?
Kaya lang.
Nakangiti pa siya kahit nahihirapan na. Oops, may sasakyan. Hello po. Oo, may supporters tayo. Oh. <laughs> May nakakilala sa atin. Yan, dito siya dumadaan. Sige, Faith, alalayan mo lang siya. At bigat, mukhang mabigat yan. Kasi mga hilaw pa eh. Ang layo ng dinadaanan niya, oh. Hanggang doon pa sa dulo. Mabigat talaga to.
Mabigat talaga yung tita.
Mabigat nga. Mabigat talaga. Pero sanay na ako sa ganito din. Kasi dati, ganito yung trabaho ko nung namatay yung mama namin. Oo. Pero syempre, matagal-tagal na rin na panahon na hindi ko to ginagawa, eh, hindi na ako ganoon kalakas. Grabe, ang bigat, nakakangalay.
Tita, palit tayo.
Hindi, sige, kaya pa. Mamaya na lang, doon na lang. Si Faith din, si Faith din daw, gusto niya mo rin magbuhat. Subukan din ni Ate Faith mo. Napakabigat. Pero ikaw, wala, wala kang, wala kang reklamo sa buhay. Tapos ito pa yung dadaanan niya, oh. Ayan yung dadaanan niya. Oh, susubukan ko ha, para malaman ko kung gaano kahirap yung ginagawa niya. Oh, ayan oh. Oh. Lalo na pag mabigat yung dala mo. Pag minsan maulan din. Kapag kasi maulan, huwag ka maggatong.
Kaya kahapon, kahit
Oh, sige, si Faith din daw. Susubukan niya rin daw yung ginagawa ni Angel. Oh, mabigat.
Taas mo ah.
Yeah. Oh, kaya? Oh, yan dapat. May mga aso. Yan, dapat nararanasan nyo din yung mga ganyan para, oh. Ayan yung dinadaanan ni Angel.